Bigla nga ako nakaisip kumain ng bunga ng malunggay, mga kakiks, kaya tara magbihis tayo at pumunta sa kapitbahay.
A few moments later.
At tamang-tama nga, naabutan ko ang kumare ko, umaakyat ng punong malunggay. Hindi ko nga inakala na magaling siyang umakyat. Ang hirap kayang umakyat, lalo na sa katulad niyang babae. Kayo din ba, mga kakiks, marunong umakyat ng puno? Ako kasi mabigat kaya hindi ko tinatry umakyat, baka masapak yung sanga.
<laughs> No, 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 no.
Kaya hihintayin ko na lang si Mare, pagbaba, hihingi na lang ako. Kaya Mare, damihan mo yung kukunin mo ha. Naghihintay ako dito sa baba. Nakakabilib talaga si Mare pagdating sa akyatan. Mare, Mare, isang kaway naman dyan. Abay, kumaway nga siya. Ingat, Mare. At ito na nga, ang daming nakuha ni Mare. At yan nga ang paghahatian namin dalawa. Salamat, Mare. May pangulam na mamaya. Ngiting tagumpay na naman si Mayora, mga kakiks. Hanggang sa muli. Bye-bye!